Labay ng cellphone.
Budol fight.
Ibutang daw nagtarong ang cellphone dito sa kandi. Dili ka biya cellphone. Gikot ko na sa mong dadway. Today's video, mag-eat tayo ng mapait na ulam.
Budol fight, buhay probinsya.
Ah. Yeah. Ayaw mo ng palapa?
Jordan eight. Dito be. Palapa na.
Hmm.
Mula naguyap.
Palapa ganun.
Taga Manila, meron kayo nito?
Hmm.
Kay kay numdum ko
Hi guys.
Wala!
sa lawg sa kong isda ni. Lawg sa kong isda.
Kain tayo.
Lawg sa kong isda.
Mm. Nang isda na.
Basig malandog palapa ni kuya do ba?
Eh.
<laughs>
Sana sa ko. Ikaw na isda sa irip eh.
Murong pala pa.
Kato man ang murag agay ay.
Dahil sa motor.
Yan naman tawagan ko na kay. Naon na trabaho lang tad.
Itlog. Ito na.
Nadong.
Bulad.
Mamingaw po siya. Ako Jordan. Padoon sa iya dapit mo eh. Mm.
Yes.
Manabay kayo dito, no?
Nako ang sa ulo.
Oh.
Really ni. Unsa day sudan yun eh.
Buhay probinsya.
Nya pila ka bo? Tulura. <laughs> Yatag pa dyan. <laughs>
Buhay probinsya.
Ay, ah.
Sabi niya?
Yung taga Manila,
Napasig ka.
Ako?
Hmm.
wala kayo sa mga probinsya.
Turgahon na. Wala nambok.
Nawa.
Uwi lang kayo dito.
Magulang ni lagi boy.
Purot na gud.
Wa, wa ate ma. Ito na tong ulo, ma.
Oh, ito na to.